Kung ikaw ay higit sa sixty, tiyak na marami na tayong pinagdaanan at nakaharap sa mga desisyon. Mga maliliit na bagay tulad ng kung ano ang kinakain mo, kung paano ka natutulog at kahit papaano ka kumilos. Ang bawat isa sa mga ito ay may direktang epekto sa ating puso. Ngayon, isipin mo ito. May isang pangkaraniwang ugali na tahimik na nakasasama sa iyong puso araw-araw at madalas hindi ito napapansin. Bilang isang doktor ng puso, madalas akong nakakakita ng mga pasyenteng mukhang maayos, pero sa pagsusuri, nalalaman nilang may mataas na presyon ng dugo o baradong ugat. Nakakalungkot, karamihan sa kanila ay hindi alam na may ginagawa silang mapanganib. Hindi ito tungkol lamang sa junk food o kakulangan sa ehersisyo. May isang simpleng bagay na inuulit nila araw-araw na unti-unting nagpapasama sa kanilang puso. Kaya naman nais kong makipag-usap sa inyo. Itigil ang ugaling ito. Sa video na ito, ibabahagi ko ang ten pinakapanganib na ugali na nakakasama sa inyong puso. Bawat isa sa kanila ay nag-aambag sa panganib na makaranas ng pagkasira ng puso, stroke, o kahit biglaang kamatayan. Pero ang magandang balita, maaari itong ayusin. Kailangan mo lamang malaman kung ano ang dapat itigil at kung ano ang mas magandang gawin. Simulan natin sa bilang ten, ang pag-skip ng araw-araw na paglalakad. Oh, yan! Napaka-basic pero napakahalaga. Isang simpleng lakad sa umaga o sa hapon ay hindi lang nakakatulong sa iyong pisikal na kalusugan, kundi pati na rin sa iyong mental na estado. Hindi mo na kailangang mag-ehersisyo ng matagal. Minsan, ang simpleng paglalakad sa parke o sa paligid ng iyong neighborhood ay malaking tulong na. Tandaan, ang bawat hakbang ay mahalaga. Kaya't kung may oras ka, ilabas ang iyong sapatos at magsimula ng maglakad. Ang iyong puso ay magpapasalamat sa iyo para dito. Pagpapaliban sa paglalakad. Alam mo ba na kapag umabot ka ng higit sa sasitnan maanyos at madalas kang nakaupo, nagiging malamang na makatagpo ka ng ilang problema sa puso? O, tama ang narinig mo. Mukhang madalas nating iniisip na sobrang tanda na tayo para sa mga workout, pero narito ako para ipaalala sa iyo na hindi pa huli ang lahat. Isipin mo na lamang, ang simpleng paglalakad ay maaaring magbawas ng panganib sa atake sa puso ng fifty percent. Ipinapakita ng mga pag-aaral na ang kakulangan sa galaw ay nagdudulot ng mabagal na daloy ng dugo na nagpapadali sa taba na magbara sa mga ugat at nagdudulot ng pagtaas ng presyo ng dugo. Ang mga ito ay maaaring humantong sa mas malalalang kondisyon tulad ng pagkabigo sa puso o stroke. Hindi ba nakakabahala yun? Ngunit narito ang magandang balita. Ang paglalakad ay isa sa mga pinakamadaling paraan upang mapanatiling masigla ang ating puso. Kapag naglalakad tayo, nabubuksan ang ating mga ugat, napapabuti ang supply ng oxygen, at nababawasan ang stress. Plus, nakatutulong din ito sa pagkontrol ng timbang at kolesterol, dalawang malalaking kalaban sa kalusugan ng ating puso. At ang mas nakakatawa dito, ang paglalakad ay libre. Kaya bakit hindi subukan?
Sa halip na umupo ng maraming oras, simulan mo na lang ang paglalakad. Kahit na fifteen na minuto sa umaga at fifteen na minuto sa gabi ay talagang makakatulong para protektahan ang iyong puso. Huwag maghintay na makaramdam ng pananakit sa dibdib bago ka kumilos. Ang pagkaiwas ay nagsisimula ngayon. Siguradong pasasalamatan ka ng iyong puso sa bawat hakbang na iyong susundan. Sadyang nakakatuwa na ang mga simpleng bagay ay maaaring magdulot ng malaking pagbabago sa ating kalusugan. Kaya tara na, maglakad-lakad tayo. Pagkain ng sobrang alat. Alam mo ba, maraming mga nakatatanda ang hindi alam na ang sobrang asin ay may hindi magandang epekto sa kanilang kalusugan? Akala nila kapag masarap ang pagkain, okay na yun. Pero hindi nila alam na hindi lang ang asin sa ating mga lutong pagkain ang dapat bantayan, kundi pati na rin ang mga tagong asin na nasa mga delatang sopas, tinapay, sarsa, pickles, chips at iba pang mga naprosesong pagkain. Kakaibang isipin, ano? Yung mga paborito nating snacks na akala natin ay masustansya, pwedeng may napakaraming sodium. Ang sobrang sodium sa katawan ay nagdudulot ng pagkaipit ng tubig, na tumataas ang dami ng dugo at presyon sa ating mga ugat, at nagiging sanhi ng mataas na presyon ng dugo. Ito ay tahimik na sumisira sa ating puso at bato at walang sintomas hanggang sa huli na. Parang hindi mo alam na nagkakaroon ka na pala ng problema? Para sa mga nakatatanda, ang inirerekomenda ay hindi dapat lalampas sa one thousand five hundred milligrams ng asin sa isang araw. Napakababa, di ba? Kaya naman mahalaga ang pag-check ng mga label ng pagkain. Mas mabuti na rin kung maiwasan ang mga naprosesong pagkain hanggat maaari. Alam mo ba, hindi naman kailangang malaking pagbabago ang gawin. Simple lang pero makabuluhan. Halimbawa, bakit hindi subukan ang unsalted na mani imbes na yung maalat? Malaking tulong na yon para sa puso mo. Sa huli, ang mga maliliit na hakbang na ito ay makakabuti sa iyo. Ang tunay na layunin natin dito ay bawasan ang asin bago pa ito maging dahilan ng mas malubhang kondisyon. Mahilig sa mamantika o pinrosesong pagkain. Magsimula ng araw na puno ng enerhiya at kalusugan. Alam mo ba na ang almusal ay simula ng isang magandang araw? Maraming tao, lalo na ang mga nakatatanda, ang nahihirapan sa pagpili ng tamang pagkain na makapagbibigay ng lakas. Ang mga paborito nating pagkain tulad ng bacon, sausage at pritong itlog ay masarap pero puno ng saturated fats at trans fats. Kapag sinimulan mo ang araw ng hindi maganda, para bang sinabotahe mo na ang buong araw. Huwag kalimutan ang creamy coffee na madalas may asukal na nagdudulot ng pagtaas ng cholesterol at blood pressure. Nakakabahala, kadalasang nangyayari ang mga atake sa puso sa umaga pagkatapos kumain ng ganitong almusal. Kaya ano ang solusyon? Bakit hindi tayo mag-shift sa mas heart-friendly na mga option?
Subukan mo ang oatmeal na may berries. Hindi lang ito masustansya kundi napaka-satisfying din. O di kaya isang pinakuluang itlog, simple pero puno ng nutrients. At kung gusto mong mag-toast, subukan ang whole grain na toast na may avocado. Ang mga pagkaing ito ay hindi lang nakakapagpabababa ng kolesterol, kundi nagbibigay din ng long-lasting energy para harapin ang buong araw. Kung nahihirapan ka pa rin na pumili ng mga tamang pagkain, huwag mag-alala. Maraming mga tao ang nag-iisip ng ganito. Kaya naman gumawa kami ng Senior Health Tracker app na makakatulong sa iyo. Ang mga app na ito ay puno ng mga paalala at suhestiyon para sa mga heart-friendly na pagkain. Isipin mo, hindi na kailangan pang mag-alala at mas madali nang makakapili ng masustansyang almusal. Madalas na pag-inom ng alak, kumusta ka? Alam mo, madalas tayong nakakarinig ng mga kwento at payo tungkol sa pag-inom ng alak. May mga tao na nagsasabi na ito ay nakakabuti sa puso, di ba? Pero may gusto akong pag-usapan na mahalaga, lalo na kung ikaw o may kakilala kang nakatatanda. Isang doktor ako at gusto kong ibahagi ang ilang bagay na baka hindi mo pa alam. Sa totoo lang, habang tumatanda tayo, nagiging mas mahirap para sa ating atay na iproseso ang alak. Isipin mo na lang, sa edad na sixty, ang katawan natin ay may ibang paraan ng pag-handle sa mga bagay. At ang pag-inom ng kahit isang basong alak ay maaring magdulot ng panganib. Tumataas ang presyo ng dugo at may posibilidad pa na magkaroon ng hindi regular na tibok ng puso. Medyo nakakapangamba, di ba? Nakita ko na ang mga pasyenteng nagkaroon ng komplikasyon tulad ng pagkabigo sa puso at stroke dahil sa dalawa o tatlong basong alak araw-araw. Akala natin nakaka-relax ito. Pero ang katotohanan ay, ang alak ay nakakasira sa kalamnan ng puso at nagdudulot ng pamamaga. Masama din ito sa mga gamot para sa presyo ng dugo at diabetes. Kaya't kung may kakilala kang may ganitong kondisyon, talagang dapat mag-ingat. Minsan iniisip ng mga tao na ang isang baso araw-araw ay okay lang. Pero sa katagalan, ang mga maliit na bagay na yon ay nag-a-adapt. Kung may sakit ka na sa puso, mas delikado pa ang pag-inom ng alak. Kaya kung tinatanong mo ako, mas mabuting itigil na lang ito. Pero kung talagang hindi mo kayang hindi uminom, pilitin na limitahan ito sa isang baso lang at hindi araw-araw. Bakit nga ba ito mahalaga? Kasi ang puso mo ay sobrang mahalaga. Kung aalagaan mo ito, mas magiging malakas ka at mas magiging maganda ang kalusugan mo. Ayaw mo naman siguro na isang basong inumin ang maging dahilan ng panghabang buhay na pagsisisi, di ba? Kaya sana maging maingat tayo. Isipin ang kalusugan at ang mga mahal natin sa buhay. Magpakatatag tayo at piliin ang mas mabuting desisyon para sa ating mga puso. Cheers sa mas malusog na buhay. Pagtatago ng stress o galit. Ang puso at ang pagdala ng stress, isang usapan.
Alam mo ba, minsan sa buhay parang nagiging superhero tayo sa paghawak ng stress. Parang kaya nating dalhin ang lahat ng bigat sa balikat natin, nagmumukhang matatag kahit na sa loob ay nag-aalab ang emosyon. Pero alam mo ba na ang pag-iimbak ng mga damdamin ay hindi lang nakakatakot, kundi talagang nakakasakit sa ating puso? Bilang doktor ng puso, araw-araw ay nakikita ko ang mga pasyenteng may magandang dieta at healthy lifestyle, pero natutuklasan na may problema pa rin sa puso. Bakit? Kasi kahit anong healthy food ang ipasok mo sa katawan, kung pinipigil mo naman ang emosyon mo, malamang ay nagkakaroon ka pa rin ng pagkakataong ma-stroke o makaranas ng heart attack. Oo, totoo yun. Minsan, naririnig natin ang mga matatanda na nagsasabing, ayaw kong maging pasanin. Sinasalamin nito ang pagnanais nating hindi maging pabigat sa iba. Pero ang totoo, ang puso natin ay hindi kayang magdala ng tahimik na bagyo. Napaka-importante na mahanap natin ang paraan upang maipahayag ang ating nararamdaman. Kaya't narito ang ilang simpleng hakbang na makakatulong sa atin para mas mapanatiling malusog ang ating puso. Una, makipag-usap sa iba. Napakahalaga ng masayang kwentuhan kasama ang mga kaibigan o pamilya. Walang masama sa pagbabahagi ng iyong mga saloobin. Minsan, ang simpleng pakikinig ng ibang tao ay sobrang laking tulong na sa ating emosyonal na kalagayan. Pangalawa, subukan mong mag-meditate. Oo, hindi mo kailangang maging pro agad sa pag-upo at pag-iisip ng wala. Minsan, ang simpleng pagkuha ng ilang minuto sa isang tahimik na lugar, paghinga ng malalim at pag-focus sa sarili ay malaking tulong. Parang resetting your mind, di ba? Kaya sa susunod na maramdaman mong tila nag-aalburuto ang emosyon mo sa loob, isipin mong may mga simpleng paraan para maipahayag ang mga ito. Huwag maliitin ang emosyonal na sakit. Ang puso natin ay hindi lamang makina. Ito rin ay may damdamin at kailangan natin itong pakainin ng tamang atensyon at pagmamahal. Ang kapayapaan ay talagang makapangyarihang gamot. Mas marami kang ilalabas na emosyon sa malusog na paraan, mas matatag ang tibok ng iyong puso. Kaya huwag kalimutang magpahinga sa iyong isip at ipakita ang iyong tunay na nararamdaman. Ang iyong puso ay nararapat na maging maligaya. Pagbalewala sa sleep apnea o paghihilik. Kumusta? Alam mo ba na ang simpleng pag-ubo ay maaaring magpahiwatig ng mas malalim na problema sa ating kalusugan, lalo na sa puso? Sa totoo lang, parang walang masyadong masama kapag tayo'y humihilik, di ba? Pero kailangan lang nating maging mapanuri dahil minsan ito ay senyales ng isang kondisyon na tinatawag na sleep apnea. Ang sleep apnea ay isang kondisyon kung saan ang paghinga natin ay pansamantalang tumitigil habang natutulog. Milyon-milyong tao ang apektado nito. Sa pagtulog, bumababa ang ating oxygen levels at napuputol ang ating pahinga. Kapag gising, madalas tayong pagod pa rin, may sakit ng ulo at minsang may problema sa memorya. Nakakainis, di ba? Bilang isang doktor ng puso, isa sa mga tanong ko sa mga pasyente ay tungkol sa paghilik. Kailangan nating malaman kung may potensyal na problema.
Dahil ito ay nagpapataas ng panganib sa alta presyon, stroke, at biglaang kamatayan sa puso. Kapag narinig mo mula sa kapareha mo na, "Uy pare, parang malakas kang umuubo habang natutulog, maghanda ka na at dumaan sa doktor." Isipin mo, ang isang simple at mabilis na overnight study ay makakapagbigay liwanag sa iyong kalagayan. At kung sakaling makita na may problema, may mga solusyon tulad ng C PAP machines na makakatulong sa iyo. Sa totoo lang, napakahalaga ng dekalidad na tulog. Ito ang nagbibigay ng lakas at oxygen sa ating puso sa buong gabi, kaya't huwag itong balewalain. Kaya, kung may mga senyales ka na parang hindi tama, tulad ng paghilik o paghinto sa paghinga habang natutulog, mas mabuting kumonsulta na. Ang iyong puso ay nangangailangan ng atensyon at ang pagtutok sa mga maliliit na palatandaan ay isang malaking hakbang sa pagpapanatili ng ating kalusugan. Tandaan, ang pag-ubo ay hindi basta-basta, ito ay isang babala. Mag-ingat at matulog ng mahimbing. Paninigarilyo o paglanghap ng second-hand smoke. Alam mo ba na ang paglanghap ng second-hand smoke ay talagang delikado? Maraming matatanda ang hindi masyadong nauunawaan ang panganib kahit na sa isang sigarilyo lang. Kalakip ng paninigarilyo ang mga seryosong problema sa kalusugan. Direkta itong nakakasira sa mga ugat, nagiging sanhi ng pamamaga, at nagbubuo ng plaka na nag-aambag sa pag-atake sa puso. Nakakabahala, di ba? Kung ikaw ay higit sa sixty, mas marupok ang mga daluyan ng dugo mo. Maraming kwento mula sa mga pasyente na kahit hindi naninigarilyo, nagkakasakit pa rin ng puso dahil sa mga tao sa paligid nila. Nakakalungkot isipin na kahit walang ligtas na antas ng pagkakalantad, may pag-asa pa rin. Ang pagtigil sa paninigarilyo, kahit na pagkatapos ng kwarentong taon, ay may kakayahang mag-reverse ng ilang pinsala. Kaya kung ikaw ay nasa sitwasyong iyon, huwag mawalan ng pag-asa. At huwag kang magkamali, yung mga light cigarettes at vaping pareho rin silang delikado. Akala ng iba, ayos lang ito, pero hindi. Ang puso mo ay nararapat sa malinis na hangin at dugong walang halo ng mga kemikal. Kung nahihirapan kang huminto, huwag kang mag-atubiling makipag-usap sa doktor mo. Maraming mga support group na handang tumulong at pwede ka rin gumamit ng nicotine patches kung kailangan mo. Ang pinakamalakas na hakbang na maaari mong gawin para sa puso mo ay ang magsabi sa sarili mong, tigil na ako. Magsisimula ng maghilom ang katawan mo sa susunod na araw. Imagine mo, isang bagong simula. Kaya bakit hindi simulan ang pagbabago ngayon? Para sa sarili mo at sa mga mahal mo sa buhay, tamang-tama na ang oras na ito. Sobrang paggamit ng smartphone at panonood ng T V sa gabi. Alam mo, may isang bagay na madalas nating ginagawa na parang okay lang.
Pero sa totoo lang, may mga epekto ito sa ating kalusugan. Yung panonood ng T V sa hating gabi, halimbawa. Sige, akala mo hindi naman masama, pero tahimik itong nagiging sanhi ng panganib sa puso natin. Alam mo ba yung asul na ilaw mula sa mga phones at T V? Parang wala lang, pero sumasagabal ito sa melatonin, yung hormone na tumutulong sa atin para makatulog ng maayos. Kapag kulang ka sa tulog, doon na nagsisimulang sumipa ang mga bagay na hindi natin gusto, tulad ng pagtaas ng presyon ng dugo, insulin resistance, at dagdag na strain sa puso. At hindi lang ito pangkaraniwan. Madalas yung mga nakatatanda, nagsiscroll pa sa social media bago matulog. Pero ang totoo, naliligaw ito sa natural na ritmo ng katawan natin. Bilang doktor ng puso, nakakakita ako ng mga epekto ng kakulangan sa tulog. And uh, mga ito ay maaaring magdulot ng atake sa puso, stroke at atrial fibrillation. At hindi lang yon, ha? Yung mga mental na balita na nakikita natin sa social media, nagdadala pa ng hormonal stress na nagpapagising sa isip natin sa gitna ng gabi. Kaya naman ang recommendation ko, patayin ang mga screen kahit isang oras bago matulog. Mas mainam pang magbasa ng libro o makinig sa calming na musika. Isipin mo, hindi lang ito tungkol sa tulog, ito rin ay tungkol sa pagbibigay halaga sa ating puso sa panahon ng pagpapagaling. Tandaan mo, mas magandang tulog, mas malakas na puso. Kaya paano? Mukhang oras na para iwanan ang mga screens at yakapin ang mas magandang gabi, di ba? Eating fast food or fried snacks. Alam mo ba, minsan naiisip ko na sobrang masarap talaga ng mga merienda galing sa fast food. Yung mga burger, fries at piniritong manok. Parang walang tatalo, di ba? Pero sa totoo lang, medyo delikado rin siya para sa puso natin. Isipin mo na lang yung mga pagkain na yan, punong-puno ng trans fats, saturated fats at sobrang daming asin. Kapag tiningnan ko yung mga nakatatanda na kumukuha ng burger at fries, parang akala nila ay simpleng pagkain lang naman ito. Pero sa bawat kagat, unti-unti na palang nadadagdagan ang cholesterol level nila, tapos ang mga ugat unti-unting tumitigas. Kaya kung ako sa'yo, mas mabuti pang mag-shift tayo sa mga mas healthy na options. Subukan mong magluto ng mga nilutong, pinakuluang o inihaw na pagkain. Masarap din yan, promise. At ang snacks? Ang saya-saya kapag nag-snack ka ng prutas o homemade na sopas. Alam mo, kahit yung simpleng pagbabago katulad ng paggamit ng air fryer, malaki ang epekto. Nagsimula akong mag-air fry ng mga gulay at wow, ang sarap! Tandaan mo, ang kinakain mo ay nagiging dugo mo. Kung oily ang kinakain mo, makapal din ang dugo mo at ayaw natin yan. Kaya sa mga fries at unhealthy stuff, panahon na para magpaalam. Bigyan natin ang puso natin ng tsansang umunlad at maging mas malusog. Mag-start na tayong maging conscious sa mga kinakain natin. Sige, sama-sama tayo sa healthy journey na to. Pagbaliwala sa mataas na presyon o paglaktaw ng mga gamot.
Sige, pag-usapan natin ang mataas na presyon ng dugo. Alam mo, kapag nag-uusap tayo tungkol sa health, parang ang hirap minsan. Pero sobrang importante ito lalo na sa mga nakatatanda. Madalas na isasawalang bahala ang mga gamot na iniinumin. Dahil sa pakiramdam nating okay naman tayo, iniisip natin na pwede na tayong huminto. Pero ang mataas na presyo ng dugo ay tahimik na kaaway na unti-unting pinapatay tayo. Alam mo, yung pagkakataon na nag-skip tayo ng gamot, kahit isang araw lang, parang nagbubukas tayo ng pinto sa delikadong sitwasyon. Pwede itong magdulot ng biglang pagtaas ng presyon na maaring humantong sa atake sa puso o stroke. Mahalagang isipin ang mga gamot na iniinom natin. Ito ay lifeline natin, parang safety net na nakatayo sa ilalim natin. Kung nagkakaroon ka ng side effects, huwag mag-atubiling makipag-usap sa doktor mo. Hindi mo kailangang tiisin ang mga ito. At huwag kalimutang i-monitor ang iyong presyon ng dugo. Minsan makakatulong kung magtatala ka pa ng diary para makita mo kung paano nagbabago to. At ang pinakasimpleng tip, gumawa ng routine. Uminom ng gamot sa parehong oras araw-araw, parang brushing your teeth. Kailangan itong maging bahagi ng daily habit mo. Isipin mo, ang mataas na presyon ng dugo ay pwedeng magdulot ng heart failure. Pero kung seryosohin natin ito, pwede naman nating makontrol ito. Kaya please, huwag maglaro sa buhay mo. Isang tablet araw-araw ang makakapagprotekta sa iyo mula sa mga taon ng paghihirap. Isipin mo na lang ang mga mahal mo sa buhay at kung gaano sila kahalaga. Sulit maglaan ng ilang segundo para isipin ang kalusugan natin, di ba? Magsama-sama tayong maging responsable sa ating mga meds. Kailangan natin ito para sa atin at para sa mga taong nagmamahal sa atin. So let's take care of ourselves. Final tips. Hey kaibigan, alam mo ba na bukas ang iyong puso ay patuloy na tatakbo para sa iyo sa bawat segundo ng iyong buhay? Oo, totoo yan. Pero habang tumatanda tayo, lalo na pagdating ng sixty, kailangan nito ang iyong suporta higit kailanman. Parang isang matalik na kaibigan na palaging nandyan pero nagiging mas sensitibo na. Kaya naman mahalagang alagaan ito. Una, tanggalin ang mga mapanganib na ugali. Kung mahilig kang kumain ng matatamis o sobrang alat, siguro panahon na para mag-isip-isip. Pero huwag kang mag-alala, hindi mo kailangang maging perpekto. Ang kailangan ng iyong puso ay consistent na pag-aalaga. Unti-unti lang, dahan-dahan. Sa totoo lang, ang mga simpleng hakbang na ito ay nagbibigay ng malaking benepisyo sa hinaharap. Pasasalamatan ka ng iyong kinabukasan at higit sa lahat pasasalamatan ka ng iyong puso. Kaya hindi pa huli ang lahat. Magsimula ka na sa pagpapagaling. Mag-ingat ka at alagaan ang iyong puso araw-araw.